Number one na dapat nyo malaman kay coordinator nyo is how many allowable losses ang allow per month. Inventory schedule kung kailan kailangan. Tapos, schedule ng inventory ng colorant at ng base. Tapos, pang-apat, other concern muna.
Engineer Gaming.
Dito tayo sa M C Ortigas.
Ano lalagay ko dito sa sa ano, kay Mark?
Oh, ayan.
Ano lalagay dito?
Receive. Ay,
Receipt.
Hindi, ah, uh, lagay mo na lang, uh, hindi, on uh, briefing on data privacy consent.
Store visit. Store visit. Ah.
Ayan, yun ang purpose ng pagpunta ko. Tapos para makita natin yung display nyo rito, asa kayong pwesto.
Data privacy.
Oo.
Briefing on data privacy consent.
Ah. Yes. Ayan.
Do, ano, okay na.
Ay, pre, yung I D mo pala mamaya, ah. Ay, I D. Yung payslip mo pala.
Sige, sir.
Na-check ko kasi, hindi ka na-include dun sa, ano, sa ginawang payslip kasi nga, dahil bago ka pa nga lang, di ba? Kumbaga first cut-off mo. So, ang nangyari, hindi na-update yung mga payslip na for release sa member. So, pagbalik ko na lang bukas sa office.
Sige po, thank you.
hindi ka nagpirma?
Nung nagses-, nung nagsisend ako ng mga payslip, sabi ko, ay, yung sa'yo lang ang wala.
Hmm.
So, maram, ano,
May payslip mo na ba?
Hindi sila sa akin na.
Ha?
pati yung sa kanya, wala rin. Kasi yung nasa iyo, Albank pa kasi na account eh.
Arbang pa yun eh.
Pero, pumasok yun sa ano yun, sa A T M mo, account mo, sa, sa dati mong client.
Oh, sir.
So, sino bisa nyo rito?
Si Ma'am April.
Ma'am April.
Ah, okay.
Wala na.
Kailan mag-i-start yung ano nyo? O sige, basahin nyo naman yan.
Monday ata.
So, yung details, yung data privacy consent yan.
Data privacy.
Oh, parang kakambal niya niya kamo.
Ang kulay and from hagat.
Oh. Ah, check ko lang yung stocks nyo ha. Ayan guys. So, mag-i-start to ng opening by, ah, ito, a promo.
Ay, sa kabila pa rin. Ah, sila sir.
Okay. May promo tayo. Ayan.
Hanggang doon lang.
Oh, ta talagang isang bay tayo. Okay. Ayos. Tapos wala pa yung signboard, yung signage dito. Hindi pa na-deliver o hindi pa na, nandyan na pero hindi pa na-assemble.
Wala naman.
Wala. O baka wala kayo nung kasi kung nandito kayo sa gondola end, meron kayo.
Eh, may, may sign dito sa sir eh.
Oo, hindi, Island Rock kasi tawag dito eh. Kung nasa gondola end kayo, yung nasa dulo ng ano, meron kayong signboard. Okay.
So, pre, yung data privacy consent na yan, dagdag yan doon sa, ano, sa pinirma niyong kontrata. So, parang, ano yan, in accordance yan doon sa mga external, ah, internal natin na na mga documents na hindi kailangan natin basta-basta na nire-rely sa mga colleagues natin or pinupost sa mga social media, Facebook.
Social media.
Kasi ah uh, ina-assure lang natin yung ano, yung confidentiality ng dokumento. Kasi yung mga admin-related concern, dapat yan kasi nire-rely privately.
Ito lang.
At yan ay pinag-uusapan mismo sa opisina. Okay? Na kailangan sinisettle or sa or whatever. Parang ano yan, SIM Card Registration Act, parang ganon, na may mga limitations na, may mga uh, provision, mga law, rules and regulation, ganyan. So, yan yun. Dinodocu- dinodocumented ko na pre, ha, para at least uh, aware kayo. Ngayon, pag pinirmahan niyo yan, uh, dalawa lang yung maaari nyong pagpilian. If you say yes, agree kayo sa mga ano rules ng provision ng data privacy consent. Pero pag hindi, whatever the rule follows na hindi nyo, na nilabagan nyo, uh, meron tayong appropriate sanction o ano, omission referring dun sa ano, sa maling ginawa ng member o empleyado.
Hmm.
Kailan mag-start up, pre?
Baka this Monday na siguro, pero Monday na darating.
Monday.
Kasi Saturday, Sunday, wala silang April Saturday.
Ang permit yata nandito na sa ano.
Sunday, oo, oh, permit ata ng
Ang permit. Ay, supervisor namin sir, nakablog.
Oh, yan. Saan?
Nandito doon sa mga bawal. Sa pinaka pinakaputi.
Ay, yung babae.
Sa Chabi.
Ang chubby. Sin chubby ng kanyang katawan, chubby. <laughs> So, siya nag-set up dito. Uh, sa ibang tindahan, allowable mix natin o allowable wrong mix natin <coughs> is equivalent sa isang balde or apat na galon.
Ah, ganun siya. Isang balde sa apat na galon.
Oo. So, for example, ikaw, pag ikaw, nagkamali ka ng timpla
four, eight, twelve, sixteen.
Timpla.
at di na-meet yung customer, automatic, hindi, wrong mix na yun.
Gusto ng customer na kulay. Charge. Yung mix na yun.
So, parang pusa yan. Kung ang, ang pusa may siyam na buhay, ikaw, may apat na buhay ka lang sa isang buwan.
Apat.
So, ngayon, pag na wrong mix ka na sa isa, tatlo na lang sa loob ng isang buwan.
Tatlo na lang. Isang buwan.
Pero, hindi pa yon charge sa'yo. Okay? Iwasan mo na lang. Ngayon, ang record, ang recording ng inventory natin is once na every month mag-request.